Good evening, mga kasari! So ayan nga, mga kasari, tapos na yung aking pinagawang kisame. Talagang hinabol ko yan, mga kasari, kasi nga tag-init na naman. Grabe ang init ngayong taon na to, mga kasari. Kaya nilagyan ko siya ng kisame kasi dito nga nilagay yung aking mga freezer, yung ice cream ko at saka yung freezer ng frozen. Ayan, kaya ko siya pinakisamihan kasi napakainit. Natutunaw yung aking ice cream. So dito sa kabila, ayan, ang nagbabantay dyan, mga kasari, ay ang aking anak. Yan yung katuwang ko. Yan yung maasahan ko dito sa aking tindahan. So yan, may balak akong pag-isahin na lang sila. Pag-isahin na lang tong aking mga paninda para isahang bantay na lang. Dalawa kasi yung binabantayan namin eh. Yung eto at saka yung doon sa kabila. So dito nga, mga kasari, sa may bintana, dati freezer yung nakalagay dyan. Ngayon, pinalit ko dyan yung mga chichirya. Kasi pag dyan ko ilagay yung freezer, ang singaw ng init sa labas. So dito ko siya nilagay sa walang bintana para hindi na masyadong init kasi ang laki ng kuryente ko dati dahil sa init na yan nung wala pa tong kisame na to. At saka natutunaw yung aking ice cream. Nako, talaga naman. So ayan na nga, mga kasari. So pinaghandaan ko talaga tong tag-init na to, guys, kasi alam na alam ko na matindi talagang init to pagdating na ng April at saka May. Ayan. Kaya tataas na naman yung bill ng kuryente. So ayan guys, oh, maraming laman yung aking tindahan. Thank you, Lord. Ayan. So that's all for today's video, mga kasari. Ayan, paghandaan natin yung tag-init, guys. <laughs> Good night.